Reverend Sister, mga kapatid kay Kristo, magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon, panahon ng Adbiyento, ano bang ginagawa natin sa panahon ng Adbiyento? Ang ating ginagawa ay ang paghahanda ng ating sarili sa paggunita sa unang pagdating ng ating Panginoon na nangyari na, at ito ay ating ginugunita sa araw ng kailan? Sa araw ng Pasko. At paghahanda ng ating sarili sa pagsalubong sa Panginoon sa kanyang ikalawang pagdating. Ngayon, ang mga paghahanda ng sariling ng sarili sa panahon ng Adbiyento ay siguradong magdadala sa atin ng sakripisyo at penitensya. Tama? Lalong-lalo na magsisimula na ang ating simbang gabi. Sakripisyo ba yan? Penitensya? Opo. Kaya, ang kulay ng Adbiyento ay, anong kulay ng Adbiyento? Kulay violet. Ba, ba, violeta, violet. Pero magtataka kayo, hindi naman violeta ang suot mo ngayon, Father. Anong kulay ng suot ko? Alin? Rosa. O bakit naging rosa? Dahil sa panahon ng paghahantay sa pagdating ng Panginoon. So darating pa lang ang Panginoon. Hindi pa siya dumating. So tama lang na tayo magalak kapag dumating na ang Panginoon. Kung ang Panginoon ay nasa atin ng piling. O sa aling pagbasa natin ito matutunghayan?
Ikalawang pagbasa, na tayo ay magalak dahil nasa piling na natin ang Panginoon. Ibig sabihin, dumating na ang Panginoon. So sa ikalawang pagbasa, sino po yung nagsumagot? Oh, oh, nandoon pala. Oh, it's a challenge mo ba, Brother Jerry? Agree ka ba? Agree. Sorry, I don't agree. Sa, sa unang pagbasa natin, natunghayan, mula saan pagba, mula saan ang ikalawang ang unang pagbasa? Sa aklat ni Propeta Soponias. Nasasabi diyan, magalak ng lubusan lungsod ng Jerusalem. Nasa piling mo na ang Panginoong iyong Diyos. So, ibig sabihin, dumating na ang Panginoon. Tama? Ay dahil dumating na, siyempre tayo ay magalak. Kaya sabi, magalak ng lubusan, Jerusalem. Nasa piling mo ang Panginoong ating Diyos. So tama lang yun. Pero bakit tayo magalak sa panahon na tayo nag-aantay pa lamang ng pagdating ng Panginoon? Oh, Sister Corazon, saan namang pagbasa natin matutunghayan nito? Very good. Oh, nakuha mo na. Sa ikalawang pagbasa mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga Pilipos. Ano ba yung nasasabi diyan? Magalak kayong lagi sa Panginoon. Inuulit ko, magalak kayo. Malapit nang dumating ang Panginoon. So hindi pa dumating ang Panginoon, malapit na siyang dumating. Okay? Kaya masasabi ba natin na tama ang ating ginagawa, mga Pilipino, na tayo ay nagagalak na kahit hindi pa Pasko sa simula ng ber?
Tama ba yung ginagawa natin? Tama o mali? Tama. Very good. Kasi sinasabi dito, darating pa lang ang Panginoon, magalak na kayo. Eh sa simula ng Ber, darating pa lang ang Pasko. So, yan. Nas, kahit darating pa lang ang Panginoon, pwede tayong magalak. Kaya yan ang nais iparating sa atin ng ikatlong linggo ng Adbiyento na tinatawag na Gaudete Sunday o Linggo ng Kagalakan. Na sa panahon ng Adbiyento, tayo rin ay pwedeng magalak dahil darating ang Panginoon. Very good. Ngayon, tayo magkakaroon ng kagalakan sa panahon ng Adbiyento. O saan pagbasa naman natin ito matutunghayan o natunghayan? Saan? Kung paano tayo magkaroon ng kagalakan sa panahon ng Adbiyento. Ano, Sister Josie? Saan? Sa aling pagbasa? Ikalawa? O isa pang guess? Sa Ebanghelyo, kung paano tayo magkaroon ng kagalakan. So diyan, nagmayroong naging daan para malaman natin kung paano magkaroon ng galak sa panahon ng Adbiyento. Ano yung daan na yon? Nung tinanong si Juan Bautista ng mga tao pagkatapos na siya'y nangharal na sila ay dapat maging handa sa pagdating ng Panginoon. So anong tanong ng mga tao? Kung gayon, ano po ang dapat naming gawin? Kaya kapag ginawa nila yon, magkakaroon sila ng galak habang hinihintay pa nila ang Panginoon. So, anong buod ng sagot ni Juan Bautista?
Gumawa ng mabuti, huwag gumawa ng masama. Tama ba ako? Kaya sinabi niya doon sa mga may dalawang baro at mayroon diyan isa na wala, anong mabuting gawin? Alin? Very good. Bigyan ng isa ang wala. Mabuti ba yun o masama? Oh, yun, sabi ni Lord. Oh, kung ikaw ay may maraming pagkain at mayroon diyan na wala, ano ang mabuting gawin? Bigyan ng pagkain, bahaginan. Huwag namang ibigay lahat mo yung pagkain mo. No? Bahaginan mo ng pagkain. So, ibig sabihin ng, ni Juan Bautista, gumawa ng mabuti. Ikalawa, huwag gumawa ng masama. Ito ay sinabi niya sa una sa mga publikano o yung mga naniningil ng buwis. Anong sinabi niya? Huwag sumingil sa higit na dapat sisingilin. Kapag ginawa po, gumawa po, ginawa po natin yon, kung tayo ay mga maniningil ng, bu- ng buwis, yun ba'y tama o masama? Na maniningil tayo ng buwis ng higit sa dapat singilin. Mabuti o masama? Masama. O see? Sa mga kawal naman, anong sinabi ni Juan Bautista? Huwag, huwag manghihingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o pagpaparatang ng hindi totoo. Dahil kapag pinaratangan na ng mga kawal ng hindi totoo, ang ordinaryong tao ay talagang magbibigay na lang yon. Tama? So, yun ba'y mabuti o masama?
Ha? Ang pagpaparatang ng hindi totoo para makakuha ka. Tama ay mabuti o masama? O, so alam na natin kung paano magkaroon, magkakaroon ng galak sa panahon ng Adbiyento. Kaya ang tanong sa atin, mga kapatid, tayo po ba ay laging gumagawa ng mabuti? Wala kayong sagot. Amen ba? Very good. Tayo po ba ay laging hindi ginagawa ang masama? O kapag ganyan ang ating pag-amen, ang lahat, ang sagot natin sa dalawa, ibig sabihin na magkakaroon tayo ng galak sa ating paghahanda sa pagdating ng Panginoon, na ang violeta ay magiging rosa. Ang ating sakripisyo at penitensya ay magiging galak. Amen!